Mengiyong kanin sir, kanin sir. Apo? Kaya sir lah. Sir, Tao po. Sir, pwede magipamiesta sir. Mister? Oh, kahit konting pagkain lang, sir.

Happy Pesta po! Yung mga tao na hindi nahiya, makapal ang mukha. Mo Happy Mother's Day po. Thank you po. Ano po yung pamilya? Pado? Okay, salamat po na. Thank you po. Happy Mother's Day po. Ano sa English ang ang kapal na mukha mo? Your face is rough. <laughs> Hello po. Kanino pwedeng mangyayang pagkain, boss? Hello po Happy Fiesta po Kanino po pwedeng Kanino po pwedeng mangyayang kahit-kahit yung pagkain po? Ay, okay po lang po Ay, thank you po See, Wait lang po Wag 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 Wag, wag, wag. wag. Opo. Oh, dito na lang po yung ulam? Sige po, Opo. na po. Sir, Opo. kanin, sir. Opo. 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 Kahit konti lang, sir. Na. Happy ah, Mother's Day. Kahit Opo. Ano pong ulang. Yan, thank you sir Ang kapal-kapal ng mukha mo. Kainin mo ako ng pirito po. Pirito. Oh, Ano po kayo pamilya te? Jonisha Ay, uh, sige po Anong dyan na po to? Anong dyan na po to? Ay, salamat Jonisha family po kayo na yes. Ay, salamat po Happy birthday Happy Mother's Day po Happy Mother's Day po Thank you, thank you Sir Kanina pwede mangingin pagkain, sir? sir? Ang mo! Happy Pesta po! P Ay. Pwede po may. Ay, dahil po salamat. may yeah. something wrong with me Oh boy, I was thinking somehow. I lost my mind. I'm a crazy diba sana dito kukuha ka na lang. Dito, may gusto dito. Cerme kita baskeset. Thank you pak. Thank you pak. happy pak. Happy Oh parang kamukha ko na ah seryo talaga parang buong buhay parang buong buhay parang buong buhay parang Pwede pong po ng konting pagkain. Pwede pong mangingi kahit konting pagkain sir. Thank you po! No God, please no, no! Happy birthday! po! Saan po kayo kumukuha ng kapal na Happy Ay! তই পুচি লা মাত ন তই আফা মেলি পেকে পঢ়ি আমি ব্যস্ত পঢ়ি আছো